Hi guys, welcome back to our channel. So for today video, kauban namo ang boss sa akong amo, guys, og niya kami karon sa McDo. Ug habang naghulat kami sa amo nga order, nag picture picture sa kami. Tapos ang mga bata sad tuwa sa playground, nagpadidit pa sila didto, nagduwa-duwa sila didto ah. So diri gayud guys, kahamok na mga customer diri sa McDo. So adto ta sa ubos kay atong tan-awon kung unsa gajud kahamok ang mga customer diri sa McDo. Grabe gajud guys, arang kadaghan, puno gayud siya. Tapos naa pay mga customer sa gawas nga wala pa nakapasok tungod kay sa kadamo ng mga customer nga niya sa sulod. So pagkahuman, musaka na kami diri guys kay taod-taod moabot ng amo nga order, og salamat day kay Ma'am Shin sa iya nga pa food trip sa amoa. Ang kagana lang diri guys sa McDo kay bawat menu nga imo orderon, naa siya'y free soft drinks sa bawat menu. Halimbawa, ang imo orderon fried chicken kasama ang rice, naa siya'y libre nga soft drinks. So mao ra to guys. That's it. Judith Diola.